Froilan?
Bakit gising ka pa?
Wala, gusto ko lang sana mag... mag-sorry para dun sa ginawa ko nung isang gabi. Pasensya na talaga, ha?
Wala, wala, wala na yun. Ano, huwag na lang nating isipin yun, kalimutan na lang natin.
Ah, ito. Kinuha kita ng bago. Ubos na kasi yan eh.
Oh, thanks.
Alam mo, naisip ko lang, ang swerte talaga ni Ate Olivia sa'yo. Mahal na mahal niyo ang isa't isa. Inaalagaan mo siya. Minsan nga, napapaisip ako eh. Napapaisip ako na, na sana ako na lang siya. Na sana, sana ako na lang ang mahal mo. Froilan. Froilan? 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 Froilan?